Hindi, hindi. Nauwi na yun si Dugong. Andun si Dugong sa kalagitnaan ng dagat. Okay. Bye-bye!
Kita ka?
Hindi. Okay lang kahit ganito kalayo ang lalakarin ni Ate Emeline. Ang mahalaga, makaligo lang siya sa tinatawag na dagat. <laughs> Ito. Ano? Pagod ka na?
Hindi.
Pwede kang mapagod. Pwede ka rin magpahinga. Pero wag kang susoko, okay? <laughs> Ginusto mo yan. Kaya, pagtiyagaan mo na. Pag may eroplano ka na, mag-eroplano na lang tayo. <laughs> Grabe yung gigdana, no?
Kasi ano, G?
Ha?
Pababa, okay lang ano?
Oo.
Ano ito, G?
Gabi-gabi.
Ah, gabi. Totoong gabi yan?
Yes.
Wow. Sagana pala dito sa gabi.
Yes.
Di ba kinakain yung ano?
Yung?
Yung tangkay?
Yes. Masarap yan.
Oh.
Little, little baby. Ayaw mo na, naglalakad ka. May cameraman ka.
Totoo ba yun?
Oo, hanggang sa mapunta ka dun sa walang hanggan, sa dulo ng walang hanggan.
Okay mo na, baby.
Ha? Ayan mo lang.
Tingnan mo.
Ah, i-upload ko sa YouTube.
Pakita ko ulit.
Ah.
Pakita mo.
Alin?
Yung nilalakad natin dito.
Oh.
Papunta sa dagat.
Oh.
Kala mo bibiro ito.
Oo. Exercise naman din to.
Tapos may dala ka pang ganito.
<laughs> Oo.
Ano kaya?
Kaya nga. Pero pag gusto mo talagang pumunta sa dagat, parang hindi na iniisip mo yung pagod.
Oo. Ayan.
Mahalaga makaligo.
Eh kaso pag pauwi na,
Yun lang. Pero sulit naman.
dala-dala mo pa rin yung basura. Sa
Ha, wala namang basura doon tatapunan.
Malapit na.
Grabe. Di ba si Nanay Marisa? Naliligo din sa dagat, nagwo-walking.
At least yun.
Oo.
Patag.
Ito lang dito mayroon.
Oh, patag yun.
Oo. Ang sa Clara Water Base, sa ano talaga, terminal, maliit lang lakarin natin.
Oo, okay yun.
Pero mahirap naman doon paliguan sa bato-bato. At saka maraming tao, crowded.
Oo nga, madami. Ang liliit ng bato doon.
Oo. At saka, parang buhangin na lang.
Oo.
Hindi maganda.
Sabi nga ni Amo, doon daw ako maligo. Ayoko. Mas gusto ko dito.
Kasi no choice talaga, di ba?
Malapit lang naman. Kati, hindi naman ako natatakot kahit ako lang mag-isa.
Oo. Ikaw kung ikaw wala.
Oh.
Okay din. Kasi maliwanag naman.
Oo.
Kaya nakakabit. Kaya maligo pa ako.
Ha?
Kunti lang pa sa barago kasi ako ang pamalengke.
Oo. Eh, di dami ka ng dala.
Ang lalibili ko.
Eh, kailan ka mamimili?
Isda lang.
Ah, isda.
Sa pakay lang ako sa fusion.
Eh, malamig yun.
Oo, kaya.
Ba't sa palengke? Close na.
Sarado na yun.
Ay, no, may ibon, oh.
Ay, hindi na tayo malapit.
Oo. Mabilis lang, ah.
Kasi, alam mo,
Oo.